Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang mga fans ay nagiging critical kay Cooper Flagg dahil syempre siya isang number 1 pick at so far disente naman ang pinapakita niya, subalit mas maganda nga ang stats ng ilang kapwa niya rookie na tulad na lamang nila VJ Edgecombe ng Philadelphia 76ers. So far, si Flagg ay may average na 13.6 points, 6.3 rebounds, and 2.9 assists per game on 38.8% shooting sa field. Ang kanyang efficiency ay bagsak nga, mga kaibigan. Subalit bust nga ba siya? Well, ang sagot dyan ay masyado pang maaga para magdesisyon dito dahil 18 years old pa lamang si Cooper Flagg ngayon. Lahat nga ng rookie na kasama niya ay mas matanda sa kanya ng isang taon dahil nag-skip na nga siya ng senior year sa high school at dumiretso na siya sa kolehiyo. Kaya naman kung tutusin, ang kaedad niya ay ang mga rookie na papasok sa NBA next season. Madalas nga para sa mga 18-year-old rookies ang mag-struggle sa umpisa. Mapa Dwight Howard man yan, Kobe Bryant, Tracy McGrady, Giannis Antetokounmpo at iba pa na Hall of Famers. Lahat naman ito nagpapakita ng stats na mababa. Bukod na lang nga yata kay LeBron na from the start ay talagang halimaw na ito. Ayon kay Kevin Durant, matapos niyang makaharap si Cooper Flagg kahapon ay sa palagay niya nga daw ay magiging all-time great ito. Kayo ba, mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo sa performance ni Flagg sa umpisa ng season? Agad naman na napagod ang Milwaukee Bucks sa second night ng back-to-back nila. Kahit na naglaro si Giannis ay tinambakan sila ng Toronto Raptors sa score na 128-100. 23 points, 8 rebounds si RJ Barrett. 23 points, 6 rebounds and 4 steals si Scottie Barnes. 15 points, 7 rebounds si Mamu. 15 points, 7 rebounds and 7 assists si Immanuel Quickley at 13 points, 8 rebounds si Brandon Ingram. Nagtala pa din naman si Giannis ng 22 points and 8 rebounds on 24 minutes of playing time. Ganun pa man ay talagang pinahirapan nga siya ng Raptors defense. Habang matinding pag-choke naman ang ginawa ng Philadelphia 76ers, ang kanilang 24 point second half lead ay nawala at tuluyan na silang nag-choke nang maipasok ni Nikola Vucevic ang corner 3-pointer na ito mula sa napakagandang pasa ni Josh Giddey. Panalo nga ang Chicago Bulls sa score na 113-111. 29 points, 15 rebounds and 12 assists, triple-double si Josh Giddey on 52% shooting sa field. Back-to-back games nga siya, mga kaibigan, na nagtala ng triple-double. 19 points, 10 rebounds si Nikola Vucevic at 16 points, 5 assists si Isaac Okoro. Habang nasayang naman ng 39 points, 5 rebounds and 5 assists si Tyrese Maxey. Ang Bulls, mga kaibigan, ay aabante na sa solid 6-1 record. Habang nakuha naman ng New Orleans Pelicans ang kanilang unang panalo sa season na ito laban sa Charlotte Hornets sa score na 116-112 kahit na out si Zion Williamson. 21 points si Trey Murphy to lead the way, 18 points, 6 assists si Jose Alvarado at 17 points naman mula kay Saddiq Bey.